Mga teenagers naaresto para sa pag-attack sa isang disabled na lalaking may Williams Syndrome. Ito ay litrato ng isang batang babaeng may Williams Syndrome, isang bihirang neurodevelopmental disorder. Ito ang litrato ng isang batang lalaki na mayroon ding Williams Syndrome. Ang mga may WS ay karaniwang may mga heart defects, distinctive facial features, intellectual disabilities, at madalas na tinutukoy na extremely friendly. Kaya laking gulat at galit ng ninang ng isang 26-year-old na lalaki mula sa Delaware na may Williams Syndrome matapos niya mapanood ang video ng mga 13 at 14-year-old na lalaking teenagers na sinusuntok, sinisipa at binabody slam ang kanyang inaanak. Sa two-part video, makikita natin ang mga teenagers sa labas ng isang apartment block sa Brookside Park na sinisipa at hinagis sa sahig ang lalaki. Isa sa kanila ang kumuha pa ng litrato habang nagsisigaw ng World Star. Ipinakita din ng video ang ikalawang pag-attack sa lalaki sa isang malagubat na lugar. Walang awa ang mga teenagers sa pananakit sa mentally challenged na lalaki na paulit-ulit na sinigaw ang tanong na "What have I done?" Ang mga walang pusong teenagers ay juveniles kaya hindi maaaring mabanggit ang kanilang mga pangalan. Sana'y mabigyan sila ng sapat na oras sa kamay ng mga otoridad para pag-isipan ang kanilang mga pagkakamali.